Sangkot na M P L player sa di umanong scam noong nakaraan, nagsalita na. Mga paratang sa kanya, totoo nga ba? Yan ang mga mainit na balita mula sa mundo ng M L B B, hatid sa inyo ng Just M L News. Ako nga pala si Brokey, ang makakasama nyo ngayong araw para bigyang boses ang mga topic na yan. Pero bago yan, i-click mo na ang subscribe button at notification bell para una ka palagi sa mga maiinit nating balita. Kung inyong maaalala mga tropa, ating ibinalita ang di umanong naganap na online limos ng isang M P L player. Dawit nga dito ang team ng T N C, Blacklist at ilan pang mga kilalang personalidad sa mundo ng M L B B. Ang sabi pa eh, umabot daw ng three hundred K yung nalipon na pera nito. Dagdag pa na ginagamit di umano ang mga fans ng Blacklist at V-Wise para sa pangsariling interes niya. Ngayon nga mga tropa, ang pinag-uusapang dating miyembro ng T N C Pro Team ay pinili ng magsalita at humingi ng dispensa sa kanyang mga nagawa. Sa kanyang official Facebook page, nakasaad dito ang kanyang paghingi ng tawad sa mga nagawa niya ng kasalanan, sa mga agents, sa Phoenix Army, sa Blacklist at ganun na din sa iba pa. Pero dagdag niya na ang ilan na ating nabasa at narinig noon eh fake news na naman pala. Tulad ng sabi-sabi na nang scam daw siya ng salapi na umabot sa three hundred K. Pati na rin ang panghihingi ng iPhone fifteen. Ika niya na wala daw siyang nalikom na ganong halaga. Ganun pa man, ang lahat ng nangyari ay ituturing niya daw na isang malaking lesson sa buhay. Bagamat tanggap ng ilan ang paghingi ng tawad ng nasabing M P L player, may ilan pa ring hindi naniniwala sa kanya. Sa comment section eh, makikita ang pagdududa ng mga nakabasa, kesya nagsisinungaling daw ito. Baka sa kanilang mga sinabi na tunay silang nasaktan sa mga nangyari. Tulad na lang ng isang supporter ng T N C na naglabas pa ng resibo. Sa screenshot eh, makikita ang ilang usapan nila at ganun din ang pagpapahiram niya ng pera. Ika niya nga na umabot pa sa punto na siya yung naging guardian nito sa eskwelahan. Sinubukan nating hingan ng panayam ang nasabing M P L player para sa dagdag impormasyon. Kaso hanggang ngayon, bigo pa rin tayo na kunin ang panig niya. Pero huwag kayong mag-alala mga tropa. Once makakuha ulit tayo ng panibagong impormasyon, atin niyang ibabalita dito sa Just M L News.
Bago natin tapusin itong video na ito, huwag nyo na rin kalimutang i-hit ang subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating hot topics. Ano ang masasabi nyo patungkol sa topic na ito? Naniniwala ba kayo sa sinabi ng M P L Pro Player? I-comment dyan sa baba. This is Brokey from Just M L at kita-kita ulit tayo sa susunod na video.